Morning guys, what's up? Time check natin is six A M.
Going to the mountain Philippines.
Bali ngayong umaga, punta kami ngayon sa bundok. Adventure tayo. Bali apat lang kami. <laughs> Di nagising yung dalawa, tatlo.
Yung mga tulog dyan, magising na.
Ah. Oh.
Aywa.
<laughs>
Yun, na yun, unin lang mo
Ano ka doon ba yung pabantay yan eh?
Ah, naglamisa da, laksa, aglasiti ka, aglamisa da, agla angingay.
Ano? Wala kami mga kotse. Sakyan. Oh, shout out ka na, bad.
Shout out dyan sa mga tulog.
Mga tulog.
Kunitang ingat-ingat na mga katawan.
So ayan, daan muna tayo sa tindahan. Bili tayo ng uh, paruta at panis para hindi tayo magutom sa taas pagdating natin doon. So ayan, time check, uh, siguro alas sais pasado na. Medyo madilim pa konti. Mamaya yan, maliwanag na.
Kita-kits na lang doon mamaya. Kaya ulit. Kaya ulit.
Kain.
So ayan, bili muna kami ng pangkain namin. Para hindi tayo magutom doon sa sa taas.
Asla, pirdi-pirdi ko palawan.
Dos. Dos dyan, yating tingnan.
May isa na. Unreal mo. Real?
Kanya ka no?
Dos. Dos na natin, sudah ka na.
Doon ako.
Dito sa man eh,
Doon ako.
Oh, Sadiq, Sadiq. Hello, hello. Hello, hello, Sadiq. <laughs> Ayun na. Oh, pinampag.
Muna tayo ng kubos. Hindi tayo magutom sa taas. <laughs>
Yung pinagpag na.
Yun. Oh.
Yung tinatawag na pancake ng Saudi.
Simula na eh. Nakako na tayo.
Oh.
Pancake.
Ayan si Lolo, si Tatang. Ah.
Daya pa rin.
Ayun, Sadik.
Ah, kaya trailer.
Guys.
لا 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 شكرا شكرا.
Ha? Hey, hey.
Mabiro?
Ha?
Mabiro? Mana
بكره ان شاء الله.
Mereka بكره هم
بكره
يا لا لا sos اثنين بس انا اجيب هذا خمسة.
لورد. أقول بكره لورد. Load ha? Awal kelas. Awal kelas.
Eh, ada.
Hamsa kelas.
خمسة اثنين هو صح؟
Ayo, ada ada wahid bas. Surial.
هذا واحد.
Surial, Surial.
Two ريال okay.
Ayo.
Oh, Sadik.
ايوه
Oh.
Ada water ha?
كويس. Where you are from? Filipino.
Yo, yes, uh, we are climb mountain.
Philippine, Philippine.
ما شاء الله.
هذيك هذا.
Sadiq, twins, twins.
لا Yeah, brother.
لا لا das.
Brother?
Yes.
ايوه ايوه.
Ada Sagir brother?
Hello, hi to Philippine.
Okay.
<laughs>
Sagir brother?
My brother, small brother.
Oh.
Ah.
Ah, small brother ha?
Ada, Sadik, Sadik.
Pakistani ha?
No, Afghanistan.
Afghanistan?
Afghanistan?
Ada.
Afghani.
Ayo guys.
Rasul.
Afghanistan? Habib? Habib?
<laughs>
Sino na natin eh? After, after ko pa.
Hmm, tinudok. Tinudok na.
هذا يوتيوب؟
After sada?
Ayo, Sadik, YouTube.
ايوه.
YouTube. Yes, upload, upload.
ما في يوتيوب ما في يوتيوب. يوتيوب؟
Baden, baden, rakit.
ايوه بعدين.
Ayun ako.
Hmm.
Ada lagi? Why?
Oh.
So, so ah? So, so ah?
So ayan yung nabili natin.
Kapag ni Jervin ka na pa.
Ayan. Uh, yung kasama na rin yung sauce.
Natani kisa. Ano nga bumaw? Sa pantay tibag mau.
Yung sausawan.
Double five.
Ano malungo i i-report
صديق سوي
Uh, meron pa isa.
mo na lang paray.
هذا كرتون كرتون فيه كرتون؟
Hintayin lang natin.
Ayo.
ايوه جبنا كرتون كيس كرتون.
Tani, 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 tani.
ايوه.
Nako, nabigsa nila ako.
So ayan, yung sausawan na panghuli.
Nabigsa natin ako na.
Ayan. Nalagay na sa cup.
Paasa ko na. Yogo ka naman namin na.
So ayan, liwanag na. Siguro, uh, magsi six thirty na siguro.
Ay, six thirty.
Yan, sakto lang yan. Uh, paglabas namin.
So ayan, nakabili na tayo.
Titi mo dia patray mo titi mo titi yung
Ha? Oo.
Bundok sa atin na.
ada.
Ah, kubos. <laughs> Kubos boys.
Wow, baka magana.
Nggak usah sumikat ka dia patray.
Ah.
Sumikat ka.
Ibang siya sa ito.
Ipagnantay dito eh. Hindi dito ka mangrugi, dito.
Tata na kami.
Ha?
Dito ako tatay dito laki.
Boy, kasi tuloy. Tapos bantay, ya, bantay.
Oh, dito na gawin ito pakasito ito.
Oo.
Ay, magnatay ito walang magnatay.
Boy.
Dito yan.
Ya, tungtong.
Yan.
Eh, dito na kami siguro akyat.
Apakasita ka Tagal kasita.
Yan.
Dito, dito. Ah, ito sila. Ito ba na?
Ya, ini dito.
Nandito na tayo. Ayun.
Basta makadaan tayo. <laughs> May mga uh, nag... Oh, ano eh?
Dito, ah, ito ba, oh.
Ay.
Ah, di na makaiman. <laughs> Ano ka? Ay, dito ng sangat.
Wala, nilagyan na kinanaka dito.
Kita mo de.
Ah.
Pakita mo eh.
Jay.
Yung bundok na yun ang tinatawag nilang mountain na uh, Usfan.
Mount Usfan.
Mount Usfan.
Iya.
Yun ang tinatarget namin pupuntahan.
<laughs>
Sa dulo ng walang hanggan.
Dito yung kabanda ni tanon tayo nga marigatan.
Jay. Jay.
Ha?
Nagnamin ni ko ni Uy.
Ay, di pungtong.
Nagnamin ni Lakay.
Di bantay, Jay. Di bantay, Jay.
Jay. Jay.
Ay, Jay, banta.
Jay.
Ay, won, tayo tayo. Ano kaya agpagpangato niya?
Uy. Ijay igid ng bantay.
Ibig ng bantay. Okay, after six years, ngayon lang ulit kami makaakyat. <laughs> Yung last na umakyat kami, March one, two thousand fourteen.
Una.
Yeah. Ah, Ronnie, shout out. Tayo noon, uh, <laughs> umakyat tayo. <laughs>
Itong to picture ng to ka.
Pulo terorista yung mga banat.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Di mo tinawag ni ko.
Ah, anda mo na ka rin.
Bayo.
Ang gulgil ako na no.
Gigil.
Hey, Oliver! Aaron, Milvin, no? Di kayo nagising. Wala. <laughs>
Sige, sige. Ah, ada lagi ka na amay.
Ah, kanan.
So ayan, malapit na tayo. Siguro dito, kakaliwa kami.
Nya.
So ayan, oh, liwanag na. Siguro mga mag alas siyete na siguro. Ayan. So pwede rin dito mag-jogging kung uh, kada Friday.
Jay. Agal al.
Limang, limang minutes. <laughs> Tangga na rin nila yun. Ay, ay. Ay, ito.
Oh, yan, malapit na tayo.
Hindi diretsong may data mapirsa tayo.
Ito, di parikot mo kastara, ito na ako. Nagana na yan.
Mata wide three sixty. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Maliit, ang bundok na maliit. Ganyan lang yan. <laughs>
Yan, maliit.
Maliit lang yan. Eh, ma, ma, mabutan tayo di kasi asing tinit tanay. Tito yata. Tito, tito. Kasi dyan. Napag namin na to. <clears throat> Dua kami lakay di.
Ah, dito tayo daan. O, doon.
Doon na o dito.
Dito.
Ayan, ito.
Hmm.
So ayan, nandito na tayo sa bundok. Bali ang nilakad namin is uh, one point, mga one point seven kilometers siguro. Ayan. Paakyat na yan.
Oh, kaway, kaway! Woo! Iniwan na ako. Iniwan na nila ako. Ay. Yung daanan natin ngayon ay mga puro bato. Yan o, lalaking mga bato oh. Ano mo yan, bundok na yan. Hindi lupa ang mga daanan mo dito. Puro, puro bato. Yan o, ang lalaki. Ano mo yan, hindi mo hindi mabuhat ng isang tao dito. Ayan. Umpisa na yung hingal namin. Woo!
Yan, pero basic lang yan.
Yeah.
Kaya ako eh. Next ako rin tayo.
Buwangin lang ako at
Oh, sasabi mo rin eh.
Nabandugak.
<laughs>
Basic lang.
Busy.
Ah, basic lang.
Lang, boy tapang.
Basic lang.
Basic lang.
Kamaotes.
Ano yung view ngayon? Yan. Usfan.
Ganda rin pala ng Usfan ano? Kalain mo, walang, walang kwan.
Napinta sa ano, nakating ato.
Oh?
Ikaw aotes, picture picture man sa sa tayo.
Hoy.
Na. Tang pudots. Eh, okay din naman. <laughs> Naluto na dyan <laughs> cellphone ko.
Nigabos sa cellphone na.
Hmm?
Dati pa mo naggabos.
Ang nga.
May kaya rin tayo na eh.
Ay.
Pero tayo na nga ako.
Pahinga muna tayo ngayon.
Eh, inot tayo.
Ay.
Hindi kita rin. Huwag tayo maabutan ti ko taray.
Kopyo.
Yeah.
Inayadan tayo.
Tangin inot.
Kaya ulit.
Tang basic lang na raw yo.
Yan, basic lang daw, sabi niya.
Ay, ay, ay.
Ano ko? Bantay. Hindi, hindi. Bantay pa lang.
Landscape parang day.
Uy, tapang basic lang to.
Ayun, pakyat. Huh.
Ito ang tinatawag nilang kan.
Mountain Arayat.
Sa amin, basic lang. Yakang yaka to.
Ito yung tinatawag nilang Damortis.
Damortis.
Damortis ng Usfan. Matagal na ito pero hindi pa ba namumunga?
Oh.
Ano ba yan?
Parang ito yung uh, pinagpicture natin doon ah.
Hindi pa, nandun yun eh.
Oh, parang nilipat yata oh. Oh. Ah, mayroon pala sa taas.
Nilipat.
Oh.
Ang nilipat na pala.
Oh, so tumubo lang dyan siguro.
Kaya nagnaawat ka ba niya? Balitong ta nagtuto na.
Ay na. Luma na.
Hindi tayo.
Ano, ganang sab kami din din dito eh. Duduwa kami ni Iyang. Si Mga sila ko eh.
Pustahan tayo, may tayo ng kambing dito.
Ha?
Ah.
Oh, uh, pulutin natin para ipakita natin sa kanila.
Tayo ng kambing.
Souvenir. Minsan na lang mulit to.
Dito.
Bon.
Talon na.
Adi kaya ka naka nakabakasyon na kita day. Di ka samsampu daw.
Awan na kami anda panindi hindi dati bike hindi hindi.
Nagbakasyon na day ay. Mga rod.
Dati tayo pala ida.
Hmm, nakadaya bakasyon na. February ako na nagsublay.
Ay, mabaling mo kaya. Ni. Tambasay.
Oh, yan oh. Kaya na kami.
Toy.
Ha.
Hindi kitingar natin ito.
Kaya pa. Time check, time check, padre. Time check.
Ha?
Time check.
Time check. six fifty-eight in the morning.
Oh, six fifty-eight daw. Mga siguro mga thirty minutes pa siguro doon na kami sa taas.
six fifty-eight in the morning and uh, five minutes to the peak. Mga five minutes to the peak. Yan na tan. Ano na? Yati ka, iti video.
Wala, dito nga tonton. Wait, kumata nagpa-picture tayo. Sa bangir.
Kinataw dito ito.
Ano, lalaking mga bato. Oh.
Nay, kita mo pa.
Grabe, imbis na imbis na lupa, wala.
Kaway kaway Patrick.
Ha?
Kaway kaway.
Hoy! Hello! Lumlumgak na ang init. Lumlumgak na ang init.
So ayan na yung sunrise.
For sunlight.
Ito. Malapit na. Ah, malapit na tayo sa katotohanan.
Malayo pa.
<laughs>
Malayo pa.
Woo!
Lada. Dito ah.
Yan, yan ang view. Province of Usfan.
Yun. Kaway-kaway dyan mga friend.
Ay.
Yan po si Michael. Pisio and Randy. Wow.
Ay.
Kinina mo di mo. Kaya.
Ulit-ulit natin mamaya.